Hello po. Tapos na po, oh. Wala, madilim na. Doon na banda ang wala pa. Bukas na lang ng umaga. Ito madilim na, oh. Ito. Ay, nakakapagod. Pawis, pawis. Basa ang damit. Tingnan mo, basa, oh. Basang basa. Oh. Ito, oh. Ito lahat. Yan. Tsaka lagyan ko ng apoy ngayon. Doon na lang banda. Diyan, konti na lang. Hanggang doon sa kabila. Tapos yung kahoy, doon. Aayusin ko kasi tapos ko na dyan. Oh, dyan banda. Tapos na yan dyan. Tapos, doon na. Konti na lang. Wala naman akong pasok bukas. So, gagawin ko. Hanggang doon. Tapos, yun, unti-unti din kasi doon ko ilalagay yung kamuting kahoy at saka ano, yung gabi ba. Ano, hapon na oh. Diyan oh. Liwanag pa rin. Ah, basang-basa na nga ako oh. Hmm. Pawis na pawis. Basang-basa na oh. Susunugin ko yan ngayon. Ito ako ng ano. Para siyang niyog. Marami naman siya. Oh, may buwan na pala oh. Ano, lumalabas na yung buwan. Kita ba? Ayun. Yung buwan. Diyan na. Yung buwan. Nagpapakita na. Yan. Oh. Siya dyan buwan yan.
Kita na lahat yan dyan. Oh. Oh. Maaliwalas na. Kakapagod talaga ang walis. Walis-walis daming ano. Pero pawi, ano, lumalabas yung pawis ko, exercise. Yan, oo. Diyan. Wala na talaga, madilim na.